Kaya na lang sa'yo ang birthday sa'yo na matang ito, dahil hindi ako nagbibiro. Hey boy. Happy birthday, Brace! Nandito na lagi ang Bio para sa'yo. I love you.
Hi, Brace! Happy, happy birthday! Happy 14th birthday, Brace! Quick message lang sa'yo. Thank you sa lahat ng efforts mo sa BU, kahit busy ka, nandyan ka pa rin para sa amin. And hindi kami magsasawang sumuporta sa'yo, especially ako. Hindi ako magsasawang sumuporta sa'yo and mahal kita. Sana ma-meet pa kita next time and sana ma-meet pa ulit kita ng maraming beses na sana makilala mo ako. And more projects and birthdays to come. Sana huwag ka magbabago. Stay humble and stay pogi. I love you, Brace. Subukan ko kahit
At sa bawat araw na tayo'y magkasama, dala mo ay ligaya. O aking prinsesa.